Hello mga kasimple! Ito na nga, ituturo ko kayo sa napakagandang bahay mga kasimple, no? Papakita ko sa inyo ang aming bahay. Joke lang mga kasimple. <laughs> Pangarap namin na bahay ng aking asawa at ng mga anak ko. So ito na nga, ito yung sala. At ito yung sala mga kasimple. So dito ko muna kayo sa guest room. Ayan, ito yung room na para sa bisita. Ayan. Titingnan natin yung room. May mga decoration dito. Fake yan na flower. Ayan. Fake yan siya na plants. So, ito na nga. May sariling sink ang bisita. At may sarili ding shower para sa bisita. Actually, mga kasimple, ito ay 5 bedrooms at 5 bathrooms. Diba? Ang galing talaga mga kasimple. Ito, may mga kuskus balongos pa dyan, mga display. O, diba? Napakaganda talaga guys. Sabi ko, naku, kung mabili natin ito pa pangkano, ito yung para sa guest na bed. Napakaganda rin ng bed guys. Napakaganda ng room. Sabi ko sa asawa ko, kapag mabili natin itong bahay na ito mga papangkano, mag-hire tayo ng indoor artist naman, taga-decoration, taga-pili kung ano ang gusto nating design. Interior designer. O, diba? Ganun. Kung hindi si kasimple alam, hindi nakapagtrabaho sa pintura, hindi niya alam kung anong interior. <laughs> O, diba? So, mayroon pa dito mga kuskus balongos, mayroong sink dito mga kasimple. Ito yan mga kasimple ang kitchen. Ito yung pinaka importante sa akin, lalo na ako mahilig magluto. Ayan, sabi ko talaga kay Papang Kano, kapag mabili natin ang bahay na ito, Papang Kano, hindi ako magluluto dito, kundi gagawa akong lutuan sa labas. O, diba? Ang ganda dito guys. Ang ganda pagkadisenyo guys. At ang sala mga kasimple. Ayan. So, pupunta tayo ng, ayan, ito yung sala. Maganda talaga guys. Makikita mo sa labas ang garden kung may mga tanim ka. O, diba? Gustong gusto kong ganito guys. So, pupunta muna tayo sa taas. Second floor. Actually, second floor lang ito mga kasimple. Ayan, excited na talaga ang asawa ko. Ayan yung kanyang office daw. Imagine na niya yan siya na office niya dito. Ayan, so dito na muna tayo pupunta sa laundry. Ayan, pwede tayo dito magkuso-kuso ng ating mga, kung kakamayin natin ang ating labahan, o, diba? Napakaganda ng laundry, ano nila, maluwag na talaga. Napakaluwag. Basta talaga mga kasimple, 5 bedrooms ito talaga. Isa-isa yung bathroom mga kasimple. Ito yung office ni Papang Kano. Imagine ko lang ha, office to ng aking asawa. Imagine na niya din, oh. May mga kuskus balongos dito. Makikita niyo naman guys, no? Mga dekorasyon.
Mga decor yan dito. Ayan. So, dito tayo sa malaking, ano, sa amin daw ito. Sa amin ni Papang Kano, malaking bed, malaking room. Actually, mga kasimple, mayroong mga bathtub dito, mayroong shower, may bathtub, dalawang closet. Kaya, sabi ko talaga mga kasimple, kung mabili namin to, nako, siguro, feeling ko na talaga mayaman na talaga ako. Joke lang, charot. Ayan, dalawang closet mga kasimple yan, oh. Ayan, kay Papang Kano. At dito sa akin. Sabi ko kay Papang Kano, kung sino yung maliit na closet, sa iyo ang maliit kasi kunti lang ang damit mo. Ako marami ang damit ko, kaya sa akin ang malaking closet. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang sink mga kasimple. Ang ganda. Dalawa ang sink mga kasimple at may tub pa. Parang hotel. Charot. Ayan, mayroon pang shower. Na-imagine na talaga ni Papang Kano, ay dito ako maglangoy-langoy. <laughs> So, ito na nga mga kasimple. Papakita ko sa inyo, may shower. Ayan ang shower. Ayan yung bathroom. Ay, hindi pala yung bathroom. Ayan. Diyan malibang si Papang Kano at saka ako. <laughs> O, diba? So, ayan. Babalik tayo sa aming kwarto. Ang ganda ng kwarto, guys. Super, super duper. So, iikot tayo. Babalik tayo sa office ni Papang Kano at pupunta tayo sa ibang room. Ito yung third room. Yan, third room yan siya. Papasok tayo sa third room. Ayan, o, diba? Ayan. So, dito muna tayo sa kay Mima. Imagine ko na talaga ito mga kasimple kay Mima. Mayroon siyang sariling bathtub. Mayroon siyang sariling bed. Mayroon siyang sariling shower. Napakaganda guys. Sobra talaga. Gustong gusto kong design niya para sa anak ko. Actually, si Mima is babae siya. Pwede ko siyang palitan ng color pink or unicorn design. Diba? Kasi yan ang uso ngayon sa mga bata. Meron siyang sariling shower. Ito na nga, closet. Ayan. Napakaganda talaga guys. Super talaga. Meron siyang, ito yung bed na napakaganda rin ng design. Diba? So, pipili na lang mga kasimple. Pipili na lang ako ng color ng bata na gusto sa kanyang wall. O, diba? So, may mga decoration pa. Kuskus balongos dito. Lalagyan natin ng mga picture-picture dyan. O, meron siyang sariling sink. Meron siyang shower. O, diba? Napakaganda dito guys. Sobra talaga mga kasimple. Pangarap natin to na bahay na mabili natin. O, diba? So, papasok na naman tayo. Pupunta tayo sa ibang pang-apat na room. Ito yung pang-apat mga kasimple. Ayan. Ito yung pang-apat.
Pang-apat, ito. Imagine ko to para kay Gian. Ayan. Ang ganda dito guys, sobra. Panlalaki talaga yung color niya. Meron siyang sariling sink. Meron siyang sariling shower. At meron siyang sariling CR. O, diba? Ang ganda, ang galing talaga ng design guys. Sobrang ganda talaga mga kasimple ng bahay. Tamang-tama sa mga anak ko, dalawa. O, diba? So, isa-isa kami. Ayan. Kung mayroong bisita or magbisita yung anak ni Papang Kano, dito siya. O, diba? So, papasok tayo sa kabilang room na naman. Sobrang ganda talaga mga kasimple. May closet, sariling closet, o diba? Napakaganda guys, sobra talaga. Maganda rin ang price nito. Kaya ito na, papasok tayo sa panglima. O, diba? Panglima. Panglima na room. Ayan. Ito po yung panglima na room. Diba? Mayroong panganak si Papang Kano na isa. Ayan, dito. Dito siya matutulog pag magbisita siya sa amin. Diba? Ang ganda dito guys. Super talaga. Ang ganda-ganda. Kaya, tapos nakakarpet pa lahat. Diba? Pag tinglamig, hindi ka talaga malalamigan kasi nakakarpet. May sariling bathroom din ito. May sariling shower. O, diba? So, maraming mga decoration dito. Depende sa mga bata anong gusto nila. Diba? Mga design. So, super talaga. Actually, makakakuha ka ng idea dito sa mga decoration talaga. Ayan. Sobrang ganda ng bahay, guys. Pangarap ko to. Pangarap namin ng mag-asawa na mabili to na bahay. Sobrang ganda talaga. So, na-tour ko kayo sa aming bahay. <laughs> Charot. <laughs> So, ito yung last 5 bedrooms talaga yun na bahay. Ayan, pang 5 bedrooms. Tingnan nyo man si Papang Kano, guys. Talagang hindi na siya tatayo sa kanyang pinauupuan. Kasi imagine na talaga niya na yan na talaga ang office niya. So, ipapakita ko sa inyong garden, guys. So, ayan. Hindi pa pala ma-open yung garden, mga kasimple. <laughs> Hindi ma-open yung garden kasi lock siya. Kasi bawal sa garden pumunta kasi baka madumihan ang sahig. Ayan. Papakita ko lang sa inyo sa glass. Ayan. Sobrang ganda, guys. Sobrang ganda. Diyan ko na itanim mga malunggay, tanglad, kung bisag unsa na lang, no. Ang ipangtanom ko diha, no. Kaya ito na mga kasimple yung sala. Ayan. Ang ganda-ganda talaga mga kasimple. Imagine ko talaga, no. Pag mabili ko dito, lalagyan natin ng kamatis dyan sa likod. O, diba? Bye-bye. Thank you.